Kita nyo naman mga kaberks, ganyan ang inyong tanghalian. Panalo na, di ba? Alam nyo ba mga kaberks na pwedeng kainin ng okra maski hilaw? Natutunan ko yan doon sa aking chef nung nasa Caribbean pa ako kay Ma'am Jen na taga Thailand. Tara, nood tayo! Nagugutom na naman ang mga sawa sa tiyan natin mga kaberks, so maghahanap tayo ng makakain. Hindi ko alam kung anong meron dito sa ref eh. Alam nyo na si Chris Kusinero, malilimutin. <laughs> So hanap lang ako kung anong pwede natin kainin. Sabi ko nga, baka naman pwedeng kumain ako ngayon ng healthy naman. Yung hindi bawal sa aking diabetes. So hanap tayo ng gulay. Hanap tayo ng makakain dito sa ref. Kakatingin ko, nakita ko na meron pala ditong talong, meron palang okra, may upo pa nga dito sa loob ng ref. Pero sa susunod na natin lutuin yan. Ano pa ba? Wala na, okay na to. Siguro ang lulutuin ko na lang is ilalaga ko na lang to, no? Siyempre hugasan muna natin yung ating mga gulay. Hindi natin alam kung saan nanggaling yung mga yan. So ibabad natin sa tubig tong ating mga okra. At madalas nyo nga i-comment na mas masarap kumain ng okra at saka ng ampalaya dahil ito ay bagay sa akin. Dahil sa matamis kong dugo. <laughs> Siyempre, nakikinig ako sa inyo. Saka nakita ko sa store na murang-mura lang ang vegetable ngayon, lalo na nga itong okra saka talong. Kaya hindi na ako nagdalawang isip, bumili na ako kaagad ng okra saka ng talong. Madalang lang din naman akong kumain ng mga gulay na ganito kasi nga mahal. At alam nyo ba na ang ganitong klase ng mga okra, kinakain ng hilaw to. Yung okra na nandyan sa bakuran nyo, pwede nyo yung kainin ng hilaw. Oo, totoo po yung sinasabi ko. Mas masarap nga siyang kainin ng hilaw kasi hindi siya, anong tawag dito, yung naglalaway. Pwede nyo nga isawsaw na kaagad yan sa suka o kaya sa bagoong. Naku, panalong panalo na. Natutunan ko yon nung nandoon ako sa Caribbean at yung aking chef ay isang Thailander. Nagulat ako nung kinain-kain niya yung okra ng hilaw. Sabi niya, kinakain naman talaga ng hilaw yan pagdating sa Thailand. At mas masarap siya at mas masustansya siya pag hilaw. Kaya magmula noon, kumakain na rin ako ng hilaw na okra. Pero ang talong, kailangan talaga lutuin muna bago natin kainin to. Kaya prito na lang natin ang talong. Ilalaga ko na lang sana pero iba pa rin ang lasa niya pagka prito. Gagamit na lang tayo ng olive oil para healthy naman tayo ng konti. Hindi ko nga alam kung bakit ang mura ng gulay ngayon sa Superstore at saka sa Walmart kasi doon tayo nanggaling, doon natin binili mga gulay na yan kahapon. So gamit tayo ng olive oil para sa ating ipipritong talong. Pero alam nyo ba, naalala ko lang, pag nasa Pilipinas ka tapos meron kang taniman ng mga gulay, iba pa rin yung pakiramdam pagka pinipitas mo yung sarili mong mga tanim, di ba? Kahit isa o dalawang piraso lang yan ng ampalaya, ng talong, ng sitaw, ng okra, talagang kakaiba yung feelings kasi talagang pinaghirapan mo yung tinanim mo mga gulay. Tapos sa anihin mo na. Nagtatanim pa nga rin ako noon ng kalabasa. Alam nyo ba yung kalabasa namin, pagka tumubo na, tinatalbosan ko na kaagad, inuubos ko na kaagad ang talbos para sa munggo. <laughs> O kaya yung bulaklak, hindi na nagiging bunga. Bulaklak pa lang, ginigisa ko na.
<laughs> Ang dami pa mga available na mga gulay noon. May bataw, may patani, may upo, may kundol, patola, papaya, labong. Lahat yon mga kaberks. Pag panahon ng mga gulay, ginigisa ko lang lahat yon sa sardinas. Maski ngayon talbos ng sitaw, talbos ng kamote, kangkong. Talbos nga ng kamuting kahoy, ginigisa ko eh. Alam nyo ba yon? Kinakain din yun ha. Pag nagpunta ka naman sa ilog, ang daming available doon. Yung ligaw na pako, yung gabi ng kapitbahay, pwede kang kumuha. <laughs> Ang sarap kaya nung laing. Tapos sa ilalim ng mga bato, maraming suso, maraming hipon. Yun yung mga panahon ko nung bata pa ako. Talagang lahat yon makukuha mo lang ng libre. Kaya lang mag-iingat ka, ang daming linta sa ilog. <laughs> Minsan pag naligo ka sa may ilog, katabi mo na yung kalabaw. <laughs> Pag ahon ng kalabaw, ang dami linta sa katawan niya. Inang ko po! Takbo ka agad ako, tayo ka agad ako, silip ka agad ako sa puwet. O kaya sa, alam nyo na, silip ako mamaya merong nakatago, may nakaipit doon na linta. <laughs> Yung buhay talaga noong eighties saka nineties, kakaiba. Nung umuwi ako last year, iba na. Wala na yung mga dating bukid, wala na yung dating daanan ng mga kababata ko. Ngayon lahat sementado na, lahat may mga bahay na. Talagang nanibago ako. Ibang-iba na ngayon kaysa sa panahon ko noon. Pero kahit ano man ang nangyari, kahit nagtataasan ng mga buildings na sementado na lahat ng mga lupa, hindi ko pa rin ipagpapalit ang Pilipinas. Iba pa rin ang pakiramdam pag nandun ka sa sarili mong bayan. Ang mga banyaga nga, pumupunta pa ng Pilipinas para mag-vlog, para ipakita sa lahat na kakaibang Pilipinas. At napakasaya, napakasarap ng pagkain, at lahat kahit papaano magaling mag-Ingles. Yun ang maipagmamalaki ko sa mga banyaga. Tara nga pala, kain na tayo mga kaberks. Ito lang ulam natin, pritong talong, saka nilagang okra. Yung okra, blanching lang ang ginawa natin. Tapos meron din tayo ditong bagoong. At syempre, meron din tayo ditong Atchara. Ngayon ko nga lang bubuksan tong bagoong at saka tong Atchara kasi nga bago lipat tayo dito, galing tayo sa kabilang bahay. Hindi ko na napansin na meron pala tayo nito. Kung hindi pa tayo naglipat, hindi ko pa makikita. Ang tagal na pala nilang nakikipagtaguan sa akin sa likod ng pantry. <laughs> Huli ka! Nung nasa Norman Wells ako, alam nyo ba mga kaberks, gumagawa rin ako ng Atchara pero ang ginagawa ko, atsarang carrots. Isa sa mga araw ngayon, gagawa tayo ng atsarang carrots. Papakita ko sa inyo kung paano gawin. Masarap yun, lalo na pagkapritong isda. O kaya kahit na anong prito, maski pork chop, maski nga chicharon lang, pwede na, panalo na, templado na, katerno pa. Matipid pa, bagay na bagay kay Chris Kusinerong Kuripot. <laughs> So paano mga kaberks, magpapaalam na ako, siseryosuhin ko na tong aking pagkain. Ganitong simpleng pagkain, okay na ako, panalo na sa akin to. Ganyan lang kasimple ang pagkain mo, panalo na, di ba? San ka pa? Marami rin tayo mga kababayan dito sa abroad na hindi nakakain ng ganitong gulay. Kaya ang swerte ko na, yung mga maliliit na bagay na meron tayo, ipagpapasalamat natin lagi sa Diyos. Dahil kahit papano nakakain tayo ng masarap. Lechon man yan, kare-kare man yan, or simpleng pritong talong, saka nilagang okra, biyaya ng Diyos yan.
para sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya na palagi siyang nandyan para gabayan ako at saka yung aking anak. O sige na mga kaberks, sobrang haba na naman ang ating video for today. Maraming salamat po sa inyong panonood, maraming salamat sa pagsuporta nyo, at syempre, lalong-lalo na maraming maraming salamat sa inyong pagmamahal. Naku, ang sarap na bagoong. Kita nyo naman mga kaberks, ganyan ang inyong tanghalian. Panalo na, di ba? Maraming maraming salamat po. Chris Kusinero po, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, kaberks at katakawan. <laughs> Bye-bye po!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! O F W na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay, para sa pangarap at nabigyan ng kulay. Walang imposible pag kaya mo. Kapag kinilusan, makukuha mo. Chris Kusinero ang kasama nyo. San masulok ng mundo ay isasama kayo. Sa mga video ay sumunod kayo. Ang araw-araw niya na buhay makikita nyo. Sa mga adventure sumunod ka lang. At sa pagluto, ikaw ay matatakam. Kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Tara na! Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Pili-